It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life.
Hello guys, good afternoon. So guys, I'm happy now because dumating na guys ang aking Google AdSense pin. So ngayon, akin na siya and filled up na. Nilagay ko na sa aking <laughs> completed na guys. So, I'm happy. Thank you very much sa iyo guys sa pagsuporta nyo sa akin. Sana guys ay suportahan nyo pa ako guys sa aking YouTube channel. Ang hindi pa guys nakapag-subscribe ng aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and please click the bell notification guys para updated kayo guys sa aking mga in-upload. Yan guys, yan ang hinahintay-hintay ko guys na aking Google AdSense ay dumating na guys. Thank you, thank you very much. Lahat yan ay pinaghirapan ko guys. Maraming maraming salamat sa iyo guys sa inyong suporta sa akin. Bye bye! I love you guys!
Yan na guys, ay pinakuha ko sa aking anak ang aking Google AdSense pin. Andyan, bubuksan na ng aking anak ang Google AdSense pin ko. Dumating na guys sa Pinas. Guys, I'm very happy, happy guys na yan sa lahat ng pinagpaguran ko ay dumating na yan ang Google AdSense ko guys. Yan, happy lang talaga ako guys. Yan. Andyan na, binubuksan na ng aking bunsong anak. Yan, binubuksan niya guys. Yan. <laughs> Yan ay siya pa ay. Ayaw niya pa yan magpa video. <laughs> Yan. Binubuksan na niya. Para ay tayo ay makapag ano na, makalagay na ang ating pin. Google AdSense pin. Yan, thank you, thank you very much sa inyong suporta guys. Guys, suportahan niyo pa guys ako sa aking so guys, andyan na. Andyan ang katotohanan ng aking pin. Thank you, thank you very much guys. Bye-bye.